Yeah, the grass is taller than you.
Cannot see it.
Later na ko. Wait. I will help you.
Tired now.
Ang saya-saya kasi sa wakas, pupunta na kami sa Blue Mountain. Yeah, so habang nabibiyahe kami, biruan kami sa loob ng sasakyan. Oh, pero itong si Camila ay tulog na dahil nahihilo. Pero itong dalawang nasa tabi ko ay game na game sila. Ito naman si Janaya ay ang saya-saya nakipaglaro sa kaniyang dolphin. So ito yung place kung saan before ng Blue Mountain. So lagi kong tinitignan kung malapit na kami. Alam niyo na dahil sa excited. At eto nga, malapit na kami. Diba? Ang ganda ng kapaligiran. Maraming mga trees, napaka-greeny. Tsaka sabi ko, ang ganda siguro mabuhay dito dahil presko ang hangin, tahimik. O ayan, malapit na ang mountain pero hindi po tayo aakyat. So ayan, sabi ko nga kanina, bakit kaya tinawag na Blue Mountain? Kasi nga, nung malayo pa kami, medyo blue siya. Pero ganun talaga. Parang gusto kong umakyat dun, promise. So andito na tayo, pasilip-silip. At dahil nga pagdating namin, ay agad na kaming namasyal. So eto, o diba ang ganda. Ang sarap mamasyal dito. So dito, makikita mo yung mga taong nag-golf, andun din yung cable car, tsaka maraming tao, lalo ngayong hapon na ito, mas marami kaysa kaninang umaga. O ayan. O diba ang ganda? Gandang mamasyal, maraming kainan. At saka, ayan o, oh, yun o, yung cable car, parang gusto kong sumakay doon. Pero titignan natin.
Yan si Mother, at saka doon, mayroon din yung mga rides doon, yung cars, mayroon din mga zipline. Yan, ang saya, nag-e-enjoy silang lahat, pati kami. Siyempre, hindi din kami pahuhuli sa pa-picture-picture, sa aking mga Junakis, pati na rin si Mother. Ayan o, pakaway-kaway din siya. So yan, pasyal-pasyal muna. Iniisip namin kung sasakay kami ng cable car kasi nga si Janaya ay maliit pa, baka hindi po pwede sabi namin. Pero may nakita kaming bata na sinakay, so I think okay sabi namin. Pero ang kamalasan is walang available na ticket kaya hindi kami natuloy sumakay. Kaya pasyal-pasyal na lang muna. Yan, ang aking mga Junakis. Si Camila ay pagod na. Yan, busy si Hubby. Magpo-purchase sana siya ng ticket through online. Kaso nga lang, wala na ngayong araw na to. And ayan, si Jojo, pagod na, umupo na, ginaya na rin ni Janaya. At ayan, dahil wala nga kaming ticket, kaya naglakad kami, namasyal, nag-ikot-ikot para makita naman namin ang kapaligiran yan. Siyempre, patingin-tingin din sa aming mga mukha. So, ito yung bandang pinakita ko kanina na may zipline, mga cars. So, iyan o. O, di ba ang ganda dito? Oo. Ang ganda. Ayun, yun yung may mga trampolines. Yung naglalakad ka, and then, andito rin yung zipline. Ayan, oh. At syempre, dahil napagod sa kakalakad, sa kapapasyala, dumiretso na kaming nag-dinner. So, ayan. Tsaka itong si Janaya, pabibo, alam nyo na, ang, ang happy-happy niya. Ang aming bida-bida. Ayan, saya, pa-club-club siya. Pasayaw-sayaw nga din siya eh. Ah, di ba ang cute? Magaling siyang sumayaw. Oh, di ba? Oh, saan ka pa? <laughs> Saya-saya niya. Siyempre, patingin din sa aming isang prinsesa. Ayan siya. She's so beautiful. My princess. Sis. Ayan, sayaw-sayaw din. <laughs> Naku, tingnan mo yung mukha niya.
Oh, look at that mountain, Mama.
Yes. Do you wanna ride?
Uh-huh.
So bago kami umuwi, uh, may dinaanan muna kami. Uh, ito yung part bago ang Blue Mountain. Ayan. So isang lake. Napakagandang lake. Yan ang view niya. Meron din kami isa pang pinuntahan, kaso nga lang, hindi ko na naidagdag dito. Sa next video na lang. So, sakto mag alas dose na. So, dito na rin kami kumain. So, humanap lang kami ng part, makaupo, and then, yun, dito. Sunset Beach ang tawag dito. Okay, salamat. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!